Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Naway safe po ang lahat. Napakaganda po ng panahon. Sa ngayon, tinutulungan ko po ang nagtatambak po sa aking bakuran. At siguradong mapapalaban, mapapalaban po tayo ngayon sa aking hapunan. Samahan po ninyo ko. Yang pusa po na yan yung pinapagawang bahay ng kapatid ko. Doon po yan naglalagi. Hindi ko na lang po pinapansin. Ligo po na po sa nakakaawa. Kaya pag may pagkain po dito, bahala sila kainin nila. Kaya na. Kawawa naman. Sino may ano itong pusa natin? Ito po yung pinatatambakan ko, di ba? Mas luluwag, luluwag po yung space po natin sa pagbablog. At kami po gumagulay. At mamaya hanap po ko ng magandang spot kung saan po magmumukbang kayo. Ah, refreshing. Ito po panambak na lupa po na to, pang garden soil. Ang double po sa amin, double L, ang presyo between two three hanggang two thousand five hundred. So maganda na po kasi pang matagalan naman. Kailangan po siyempre pag mahilig kayo magtanim, mag-i-invest po kayo, di ba? Ang dati hirap na hirap po ako maglakad dito sa manggahan kasi maraming kangkong, matubig. O ngayon natambakan na, marami na po ako magagawa rito, di ba? Ayusin ko po yung mga halaman. Ayan! Tapos na po akong mag tumulong sa pagtambak sa labas. Ito po, luluto po ako ngayon ng napakalaki. Malalaki po itong mga asukos. Paksiw. Gagamitin ko po sukang pangbang na po. Napakasarap po nito. Siguro sa Pilipinas, siyempre sa mga kabataan, ito yung ulam na pag sinabi niyo paksiw o pangat, talagang hindi masyadong nagugustuhan. Nasa pagpiprepare po talaga. Pag magpapaksiw po kayo, ila-, iilalim po ninyo yung luya para mas matanggal po yung lansa. Ito, nahugasan ko na po sa tubig at may asin. Pag hinugasan niyo pong isa sa tubig na may asin, tumi-, tumitigas. Magbudbud na po kayo ng asin. Isang kutsarita lang po yung nilagay ko, mukhang marami lang. Kasi close up yung ating pagkakakuha ng camera. At maglalagay po ako ng suka. May konting tubig po yan sa ilalim kasi itong isda magre-release pa po yan ng liquid o ng tubig. Napakabango, napakasarap. Pero pong sili, dahon ng sili, luya, napakasimple. Tapos maglagay po tayo ng totoong paminta. Bakit po sinasabi itong paminta? Hindi po sa pag-ano ah, kasi kapag bumibili ako paminta eh, wala po talagang lasa. Ito hindi po sa pagmamayabang ah, pag sinasabi ko pong galing Finland. Nag-uwi po ako galing Finland kasi ito may ginagamit talagang nalalasahan ko po yung paminta.
Tapos maglalagay po ako ng konti lang ha, konti. Kung hindi kayo gumagamit ng mga pampalasa, gamit po kayo ng asukal, konting asukal. Yan, okay na po yun. Huwag nyo nang pong damihan. Pero kung paksiw na bangus, okay lang po sa akin manamis-namis na maasim. Ang technique po sa pagpapaksiw para hindi po pumakla po yung suka, low heat lang po. Kasi isda naman po ito. Huwag po ninyong tatakpan. Pero kung sa palayok po ninyo iluluto po ito, okay lang po takpan. Eh, okay, eh, hindi ko alam kung anong meron sa palayok na kahit takpan ninyo yung paksiw, eh, napakasarap. Iba nilalagyan po ng konting mantika. Ako ayoko po. Gusto ko lang po yung ganyan, traditional. Kapag nagluluto po kayo, okay lang pong punasan niyo po yung mga gilid-gilid ng mga pasimano. Di ba? Pero wag po kayo magwawalis, lalo na po mga alikabok. Bakit? Kasi pupunta po sa niluluto po ninyo. At ito po ang technique. Kapag kumukulo na po ang suka, ibig sabihin natanggal na yung raw taste, ang hilaw na lasa. Takpan po natin. Hmm, di ba? Low heat pa rin po yun. At pag nakita po ninyo medyo, ay hindi, naamoy po ninyo yung amoy paksiw na lasa. Dahil itong isda po nito napakabilis maluto. Luto na po yun. At syempre, habang nagluluto kayo, kesa naman puro pindot ang atupagan ninyo ng cellphone at check ang mga latest na mga chismis sa Facebook. Pero okay lang yung naglilibang kayo ng mga reels o ibang iba. Para malibang kayo. Tingnan nyo naman yung niluluto ninyo. Ang sarap po talaga kumilos ano, pag mag-isa po kayo. May peace of mind. Tapos yung mga pinaghirapan po ninyo na parang, parang nananaginip pa rin po ako ngayon. Wala po ako sa sarili ko po ngayon kasi pag uwi po kasi Pilipinas, pag nakikita ko po itong pamamahay ko, parang nananaginip. Dati kasi maliit kami, yung kusina namin, lupa yung baba, kumakain kami sa gawa ng father ko ng mga nire-recycle na kahoy, na mesa at upuan. Sabi ko, ngumingiti na lang siyempre yung mga magulang namin, siyempre yung mga kapatid, tatawa. Sabi, paglaki ko, magkakaroon ako ng bahay na lahat ng gamit kumpleto. Ba, ganun na nga lahat ng gusto kong kainin, kakainin natin. Tapos nagkatotoo po yung ganito.
Sobrang po akong nagpapasalamat sa Panginoon. Pero siyempre maraming maraming salamat din po sa inyo kasi sa mga ibang komento po niyo na hindi po siyempre ako masyado nakapag-reply, kahit pusuan ko man po, na-inspired po ako. Maraming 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 salamat po sa inyo. Yung mga comments po ninyo na akala nyo hindi ko pinapansin, pinupusuan ko, nakakuha po ako ng idea. Maraming maraming salamat po sa pagtsatsaga sa bangis ko. Ba, sino ba hindi magtsatsaga? Hindi, joke. Ayan, umaamoy na yung sili. So, ako, pakikita mo close up. Ayan. Ang nanay ko po pag nagluluto nito, hanggang hindi po namumutla yung sili, hindi niya titigilan. Sabi niya, anak, pag magluluto kayo ng ganyan, dapat may hinaapoy para hindi madurog ang isda. O, diba? Napakasarap pong tingnan, napakabungo. Tapos yung sili, dudurugin ninyo sa patis. Ang lalaki po ng asuhos. Isa po sa paborito ko pong isda na malaman. Ito pong asuhos. Ika, mahalan din po. Siyempre, four hundred po yung kilo po niyan. Ito po, kalahating kilo binili ko, two hundred. Ayan, okay na po yan. Medyo buksan po natin. Excuse me. Medyo bawasan ko po yung suka para manuot ang sarap sa isda. Siyempre, iba naglalagay ng bawang, sibuyas. Ako po ganito gusto ko lang po eh. Yung swam po ang tawag dito eh, swam sa Tagalog. Ganyan lang, simple, luya, dahon ng sili, sili, asin, paminta. Luto na po yan, ready na po. Kain na po tayo. Mabuhay! Ayan! Maraming maraming salamat na lang po sa Panginoon. Naway safe po at bago pa tayo isa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyaya binigay niyo po sa amin. Naway bawat isa pa, bawat isa po pasalamatan namin yung mga biyaya. Dahil sa bawat biyaya po ay makapagpatagal po, maibsan po ang aming pamumuhay. Naway ang bawat isa po pasalamatan ang bawat biyaya na binibigay niya dahil mas marami pa po kayong binibigay sa amin sa hindi inaasahang pagkakataon. Kaya po bahala po sa amin at maging mabuti po ang bawat isa sa lahat. Susunod na po namin sa inyo lahat. Sana na Jesus. Amen. Yan. Ako po. Init po ng panahon ngayon. No? Ay, tumutulong, tumulong po ko doon sa nag, nagtambak po ng bakuran. Kaya ito, ilaws, ano, hulas na hulas ako. Saka, yun, kaya na po tayo. Huwag na ako soft drinks. Kanina ko pa gusto. Ang dami ko po nainom na tubig. Sarap dito sa Pilipinas. Nakakabili ng yelo. Mga yelo ngayon, puro tube ice na eh. Bihira na lang yung gumagawa sa bahay yung nakalagay sa lalagyan ng yelo. Oh, inom na tayo. Ano palamig yan? Di ba ganyan? Parang shot lang.
Ito. Lagyan na natin yung dalawang sili. Ay, hindi. Baka hindi kasi maubos eh. Ito muna isa. Ang bango. Ito pong sukang Paombong, masarap po ito. Hindi po siya sobrang sobrang asim katulad ng mga sukang nabibili na distilled o may citric acid. Ito talaga natural. Kaya yung nilagay ko po talaga suka-suka lang, di ba? Kasi pag luluto po ninyo, hindi na po masyadong maasim. Laki ito kaso, sarap. Masarap lalo ito yung itlog. Ayun, may itlog. Ito ang gusto-gustong kainin pa. Bihira na po makabili ngayon ng asuhos. Hindi ka nagiging in, in, ano na, extinct na. Huwag naman sana. Ang asuhos, huwag naman. Patis po yun. Ulo. Mm. Napakasarap. The best. Malaman. Malinamnam. Ito kinaliskasan na, kinaliskasan po ito ng ano eh, kaibigan ko. Nabili ko sa palengke. Napakasarap. Ito asuhas, malambot yung tinik. Pero sa gitna, siyempre hindi. Mm. Sarap ng itlog. Kung naasiman po kayo sa lasa, siyempre dito po yung niluluto. Ilagyan niyo po ng konting tubig. Kung gusto po ng medyo manamis-namis suka, pwede po maglagay ng sibuyas, ng bawang, pwede po sa inyo. Ito na dapat pag nilagay yung luya sa ilalim. Alis yung lansa. Ay, no. Sarap itong luya. Pag ininit ko. Ang paksiw, parang adobo din po eh. Habang ininit po niyo, lalong sumasarap. Habang nanonood yung sarap sa isda.
Mm-hmm. Ito po yung isa sa paboritong ulam po ng parents ko. Nanay sa kanya papa. Sa kanya ayungin, biyarin. Nanay ko mahilig sa isda. Panalo, panalo. Gusto ko to, yung maasim ng, yung maasim. Bago po kasi ayaw ng maasim. Eh. Yung masyado maasim ako, gusto kong subo. Hindi po ako sa maasim. Itong sili masarap din, masyado maanghang. Paprika po itong ano na ito, sili. Mahilig na set na, pasok na naman. Sarap lalo ito kung panahon ng mangga, may hinog na mangga, no? Wala pala akong saging. Pag mabili po ako sa saging, lalo yung senyorita, naghanap po ang senyorita, wala akong maliliit po na saging. Gusto, gusto ko po yun. Pakatamis. Malakas po ako kumain ng ano, prutas. Pag nasa Pilipinas po ako. Sa Finland, mansanas. Tsaka yung mga tangerine, yung parang dalandan na mapula. Yung mga gusto ko kainin dun.
Sarap. Ito, ito, masarap nito. Itlog. Iniwan ko po yung ulo eh. Kasi pag ininit, ininit ko po, malasa po yun eh. Pero mas gusto ko kainin yung asos na may kaliskis. Ewan ko, ewan ko kasi nasanay ako sa, sa ito kasi nilinis sa palengke kasi malalaki. Malalaki siguro yung kaliskis nito. Nung tinutumpok-tumpok lang po ito, maliit ka pag umuwi na ko, pinapapakabuot ng sus, sarap. Pag talaga isda, no? Sarap. Kaya sa amin, pwede rin pumunta sa mga pondohan. Ibig sabihin, yung mga bagong gilid na dinadaungan po ng mga bangka. Lapit lang po sa amin. Hirap na po kasi gumising kaya kasi doon, kailangan ba, maaga-maaga para makabili kayo. Papasama nga ako sa kapitbahay namin. Minsan. Ah.
Matatanda po ng araw pag nagpapaksiw na ganyan. Excuse me. Minsan naglalagay pa ng ano, dahon ng saging sa ilalim, yung pinakatunod, dumura. Sarap. Sarap po yun. Iba nga po, binabalot sa dahon ng saging eh. Mga sa dahon ng saging. Sarap po yun. O paksiw sa dahon ng saging. Lalo na pa yung dilis na maliliit. Excuse me po. Ah. Ah, napakasarap. Pagdating ko sa Pinas, hindi na ako makakatikim ng mga ganito. Paano po, maraming maraming salamat naman sa inyo. Oras nila sa Pinilakang Lakbay. Bago po tayo magtapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na po sa mga pagkakataong ganito pinararanas niyo po sa akin. Naway, ang nakasama ko po ngayon sa Pinilakang Lakbay. Ganun din po ang kanilang mga mahal sa buhay. Ay matikman po ang kanilang pong mga pinapangarap. Alam po namin nasa inyo po talaga lahat ng kasagutan sa tamang panahon at pagkakataon. Kaya na po bahala po sa amin, sinusuko na po namin sa inyong lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Paano po, maraming maraming salamat na po sa inyong oras nila sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!